Afternoon, afternoon, guys. Biyahe naman kami. Punta kami sa Bahura naman, sa tinatawag namin Balabag. Siguro 3 oras yung biyahe namin. Ay, aga pa, mga siguro mga alas 5. 4:59, alas 5 na. Aga kami kasi malayo yung pupunta namin. Nag-ano kami kung may akit naman na isda doon. Para makapamigas-migas naman bukas. Abang-abang ng bukas. Marami kami ng huli. Makakuha kami ng tiger lobster kasi malayong bahura. Baka may sampa ng tiger lobster doon. Abang-abang na lang bukas. Salamat. Masalimuot yung panahon sa aming pagbiyahe, oh. Malayong bahura pupunta namin, ganitong panahon. Pero kaya to kasi mahina naman yung hangin. Dalawang divers lang kami. Si Alex tsaka ako. Samahan ko yun.
Ito yung aming isang banyerang isda, andun pa sa likod yung isa. Hinati namin. Yung pang isang banyera na yon. May laman pa yon. Tiger lobster o isa. Mga siguro 2 kilo to. Mga dadalawahing kilo. Ito yung aming tiger lobster. Ay! Isa lang. Kung walang tiger lobster, abone.
Ano?
Konti lang yung aming isda eh. Banyera lang. Sila ka, Pom?